Touchdown, Pundakit Town proper.
Ang Barangay Pundakit, San Antonio, Zambales ay kilala o puntahan na lugar dahil sa magagandang dagat, isla at mga cove nito. Pero alam nyo ba na meron ditong dalawang falls na pwede nyong puntahan? Isa na nga dito ay ang Linasin Falls. Ang Linasin Falls ay isa lamang sa magagandang falls na matatagpuan dito sa Barangay Pundakit. Lalo na tuwing tag-ulan, mas lalo kasing gumaganda at buhay na buhay ang agos ng tubig dito. Madalas din itong puntahan ng mga tao dito lalo na kapag malakas ang alon sa dagat. Kaya tara, samahan nyo kami ngayon sa aming adventure, hanapin at puntahan ang falls na ito sa Barangay Pundakit, San Antonio, Zambales. Wala nga pala kaming idea sa daan papunta ng Linasin Falls. Ang alam lang namin ay dito siya matatagpuan sa Barangay Pundakit.
Touchdown, Pundakit Town proper.
Welcome, Barangay Pundak. Ay, nga, meron na itong ano,
Ayun, hindi natin alam kung saan tayo pupunta dito.
Dito na yung mga resort.
Tatanong na lang tayo sa papuntang Linasin. Hindi ko nga alam eh. Boss, pwede magtanong, saan papuntang Linasin Falls? Diretso pa sa dulo. Tapos, kaliwa. Ah, okay po. Sige po, tanong na lang po kami doon.
Thank you po.
Diretso daw sa dulo, tapos kaliwa.
Sa mga tricycle ka sana.
Hindi, doon na lang tayo magtanong sa ano. Sa dulo.
Pagdating nga namin dito sa dulo ay kumaliwa kami.
Ah, dito na nila pinapark yung mga bangka.
Oo nga eh, kasi kung doon pa nila ipapark. Puro bangka na doon.
Mamaya check din natin.
Lalakad pa po kayo dito.
Ah, wala pong daan dito?
Pag falls po, dito po kasi yung falls eh.
Yung Linasin Falls?
Oh, yung Linasin po.
Ay, linasin doon.
Opo. Ah, dito pa.
Ah, Meron po.
May falls din dito. Oh.
Iba yon pero hindi siya linasin, di ba kuya?
Iba po. Dito po yung falls na malapit. Yung sa linasin.
Dito malayo po. Oh.
Makakarating naman po yung sasakyan hanggang doon. Pero ewan ko lang kung makaakyat doon.
May bundok pa ganon.
Oo.
Pero may park doon kuya, may parkingan. Meron din po yata.
Ah.
Ah.
Pero dire-diretso lang po kami rito.
Dito po yung daanan sa pakaliwa.
Ah, yung unang
Yung may malaking bahay na yun.
Tumbok. Oo.
Oo.
Wala na pong daanan dyan eh.
Pakaliwa kami.
Dead ends na po dyan.
Ah, okay.
Ah, okay.
Tapos, pagkaliwa namin, dire-diretso na lang.
Dire-diretso lang po. Yung may kalsada na
Thank you, kuya!
Okay, salamat
Dito na nga sila nagpa-park. Ayan o.
Meron din palang falls dito. Pero yung Linasin, magkaiba. So, dalawa pala ang falls. So, meron isang malapit at isa yung sinasabi nilang Linasin Falls.
Oo, malapit. Yung malayo. Pero dito yung puntahin.
Oo, pero dito na.
Ang ganda. Green na green yung bundok.
Ay, hindi, ayan. Exit this way.
Oh, teka. Tanong tayo.
Kanan.
Kanan, kanan, doy. Pa-exit yan.
Kasi palabas na yan sa ano eh. Pundak. Ang dami na rin mga bahay-bahay, ano. Yan yung diretso lang.
Dito?
Oo.
Sige, maghanap tayong tatanungan. Pero mukhang tama naman yan.
Sa paghahanap nga namin sa lugar ay meron kami nakasalubong na isang bata.
Boy, pwede magtanong, saan papuntang Linasin Falls?
Ay, malayo po yun.
Linasin Falls.
Kailangan po ng guide po.
Kailangan ng guide?
Oh.
Saan may guide?
Pero dito, dire-diretso.
Ano po? Ako po.
Ah.
Kasi po, malibre po sa yung daanan.
Oo.
Oo.
Ano daw?
Kapag may guide, may bayad.
Depende po kung ilan po yung babayad.
Ha?
Depende po kung ilan po yung
Depende.
Kung ilan yung?
babayad.
Ah, ganon?
Ha?
Ano daw? May tour guide.
Siya daw, tour guide daw siya.
Tour guide ka ba?
<laughs>
Oo.
Ano pala eh.
Depende daw sa atin kung magkano yung babayad natin.
Bibigyan na lang natin.
Magpag-guide pa kaya?
Sana. <laughs>
May parkingan ba doon?
Wala.
Saan na di ba parking mga motor? Doon pa? Diretso pa?
Pwede nyo nang i-park sa ay, may doon po, may nagpa-park po.
Ah.
May mga nagpupunta po kasi.
May mga pay parking din, ano?
Hindi.
O libre?
Libre po.
Oo. Sa'yo, kung ikaw mag-guide sa amin, magkano bayad? Bahala na kami.
Depende po sa inyo.
Kami na bahala, ganon. <laughs> Ano?
Ciao. Ano?
Tara. Saglit lang naman kami.
Tara, dito ka na.
Oo. Sakay ka na dun, boy. Dun, oh.
Dito na sa likod.
Papaalam ko naman.
Ah, sige, paalam mo muna ka na.
<laughs>
<laughs> Oo nga, baka mamaya sabihin, kinidnap natin, baliw.
<laughs> Ang kulit. Di ba siya sumakay? Ganon din yun. <laughs> So, well.
Ano?
Pwede naman po dito
Pinayagan ka?
Ha?
sa pwede naman po sa
Ano na? Ah, dyan na lang i-park. Tapos lalakarin na lang natin. Malayo pa ba?
malayo po pa.
Mga ilang minutes pa pag nilakad?
Mga kala ano po, 2 hours po.
2 hours? Ah, seryoso?
2 hours na lang, jogging, jogging.
Pag nilakad?
Kung ano po, kung mabilis naman po yung lakad.
Ano, mabilis naman po yun.
Hindi kasi kailangan namin alas 5 makauwi rin eh. Hindi kami
Pwede na yan.
Doon na lang po ipa.
aabot pala. Ha?
Doon na lang.
Ah, doon na lang i-park.
Pero, tansya mo ilang oras pag inakyat?
Hindi po ate.
Ay, hindi ba akyat?
Ay, mga ganto-ganto lang po.
Sa Linasin Falls?
Pero pwede may sasakyan. Kaya yung motor.
Ay, hindi po makakadaan.
Hindi daw mataas daw kasi yung ano eh.
Ah, pero pag halimbawa nakapark na tayo doon sa pinakadulo, mga ilan na lang lalakarin? Konti na lang?
Doon lang po yung
Ah,
Ah, doon
Ah.
sige, tingnan nga natin. Sakay ka na dyan ah.
O, sakay ka na doon! Sakay ka na!
Baka iba naman yung sinasabi niya, baka hindi naman <laughs> Linasin Falls yan.
Eh, syempre, yung bata hindi niya matansya yung oras.
Pero tama siya oh. Tama naman siya sa mapa.
Oo. Hindi niya matatansya yung oras. Eh.
Bata. Baka yung 2 hours, baka yung 2 hours siya, ano, 30 minutes.
Oo, mga ganun. Lalaki na yung bato dito. Ah, dyan yata. Yung
Ang galing, may ano, oh, may bukal, tubig, ano yan, only water yan eh.
tubig.
Galing sa bundok siguro yan.
Oo, oo nga, ano.
Oh, only water yan.
Ang galing ah.
Yan yung sa Nueva Ecija, maraming mga ganyan.
Kakanan?
Kanan yan, malamang wala na rito kaliwa eh. Dito ba sa kanan?
Ano?
Medyo maputik lang siya kasi kauulan lang kanina.
Oh, uulan. Ah, hindi niya na kaya ni Klaus dito.
Ay, doon nanggagaling yung tubig. May kanya-kanya silang tubig. Uy, mabato na doon. Hindi dyan.
Hindi nga dyan. Sisilipin lang naman natin.
Ay, siguro may tubig rin to pag ano. May ginagawa na doon.
Hoy, ito na.
De, sinilip ko lang. Daanan yan, daanan ng rumaragasa siguro yung pag sobrang lakas ng ulan, no?
Mm-mm.
Sinilip.
Ito daw natin i-park.
Ha?
Ha?
Doon na tayo, maganda.
Ah, dito na ipapark.
Hindi ba mawawala pag dito?
Na lang,
Safe naman dito eh, no?
ano,
Hindi na parking daw dito.
Ha?
medyo po nagpapar.
Ah, dito talaga. Silipin lang naman namin.
Dito na tayo magpa-park. Sa puno ng... Ko alam kung anong puno.
Puno ng ulam.
Lagi ka doon?
Ano, mga, ano din po ako, gagay.
Ah. Maraming tao ngayon?
Pag summer po.
Wala, tayo nga lang nakaparking eh.
Ah, pag summer.
Opo. Puno po yun.
Ah, ibig sabihin may tubig pag summer.
Opo.
Akala ko nagkakatubig lang pag umuulan.
Ah, may tubig din, kahit tag-araw.
Nagkakatubig din po pag summer. Pero mas, mga ano po, malalim po pag tag-ulan po.
Ah.
Malalim pag tag-ulan.
At ayun, naglalakad kami papunta na sa Linasin Falls. Hindi natin alam kung ilang oras, ilang minuto yung lalakarin.
Wala talaga sana kami balak kumuha ng guide kasi sabi nila madali lang daw itong puntahan. Pero dahil sa nagpresenta ang batang ito, pumayag na rin kami para na rin mas mabilis namin mapuntahan ang falls na ito.
Umulan ba dito kanina?
Opo.
Siguro ngayon walang tao, ano? Walang nakapark na sasakyan eh.
Baka po.
At tatawid pa. Talaga. Oh, may tubig nga, pero tubig nga, Chin, oh. Ay, ano. Pero hindi siya ganun kadaming tubig. Bakit kaya? Eh, umuulan naman.
Dati po, maliit lang po ito na ilog po. Ah, ang ganda.
Ay, galing ah. Yun oh.
Oo, nakita ko yun.
Sila kami dun oh.
Picture mo ako dyan. May daan din daw pala dito. Kaya lang mabato.
Ayun, be, tama. Ikaw taga-picture. <laughs>
Tama, sakto, sakto.
At nagpa-picture na nga kami dito sa nakita namin pinagpatong-patong na bato. Shout out nga pala kung sino man ang gumawa nito. Napakagaling mo.
A few moments later.
Matapos nga ang mahigit 20 minuto ng aming paglalakad ay narating din namin ang Linasin Falls. At ito ang sumalubong sa amin. Talaga naman napakaganda dito sa Linasin Falls at malamig din ng tubig. Ito nga't inunahan pa kaming maligo ng aming tour guide.
Yan!
No, talon pa rin.
Puto.
<laughs>
Maliligo po kayo?
Oo.
Minsan po may nagpupunta din po dito mga nagtitinda.
Sobrang linaw.
Doon ako lang. Madulas dyan, tiya.
Oo nga eh. Halata eh. Lumot-lumot eh.
Pero inano ko, okay lang naman.
Dito nga, natakot ako at parang nawala yung isang bata.
Mababaw! Oo, nawala sa mag-picture to, no? Oo, nawala na yung bata.
Eh, ganda picture dyan.
Ito nga na. Nagulat ako na wala ka.
Ganda picture dyan, no?
Ay, butas ko dyan!
Saan? Ah, may butas dyan? Nawala, nawala yung bata. Ayun, lumitaw. Lumitaw, lumitaw.
Wala mata!
Bato.
Ay, ang ganda! Parang bubble bath!
<laughs> Yeah, boy.
Kasi ito, kaya magulat!
Sarap niya, massage.
Anong kakatawa? Ay, picture na ba ako? Ay, niyo, kuya! Ay! Picture na! Ang sarap! Grabe, ang lakas! Grabe! Ay,
Hindi kaya.
Love! Picture na ako dito. Ah!
May butas daw dyan eh. Ayop nga. <laughs> Try mo lang. Madulas.
Sabi ko sa'yo malakas eh.
Madulas ang puta.
Hindi na tayo kaya.
<laughs> Pasok sa loob. Wala na, utay na.
Picture ba?
Nice.
Isa na namang masaya at biglaang lakad ang nakulayan. Sabi nga nila, mas okay ang biglaang lakad na tutuloy kumpara sa planadong lakad na nauwi lang sa pagdodrawing. Maraming salamat mga kadrawing sa panonood. Kami nga pala ang Motouristang Drawing at samahan nyo kaming puntahan ang iba't ibang magagandang lugar dito sa Pilipinas sa mga susunod pa naming adventure. And follow us for more and kita-kits sa mga next adventure namin. Paalam!